Hi guys, tapos na ako magtaob. So, yung bunot naman akong ilagay sa isang grupo. Grupo talaga. Dahil maulan, nakapaa si Inday. Inday. Yung bunot, ilagay ko ari. Ah, may hagdanan niya. Pam Pam! Balintag bunot, Pam! Bangi ta, Pam! Bangi ate, Pam! Ana. Diba? Aray ko! Aray ko! Matinik ako ng makahiya. Ay, matinik si Pam Pam. Ay, ako pala. Matinik si Pam Pam. Nang, makahiya. Ang buhay ng Kristiyanos ay masayang tunay. Masayang tunay. Si Pam Pam nanonood sa akin habang nag-ano ako ng mga bunot. Mga bunot. Balik bunot, guys. Para ma-arrange. Para ma-arrange. Para ma-arrange. Oh, tinik ako sa makahiya. Tinik ako sa makahiya lang. Dapat nakabutch pala ako kaya natinik ako sa makahiya. Masakit pala matinik ng makahiya, guys.